Wasdak mga boards! Mag-harvest tayo mga boards ng natitirang mga bunga ng ating ampalaya. Madami-dami na din ang nakuha natin ng mga bunga dito sa ating ampalaya. Mamimitas muna tayo ng bunga. Native pala to mga boards. Pero madami-dami na tayong nakuha dito. Kunin na natin yung pwedeng kunin. Napakadami ng ibinigay sa atin na bunga nito mga boards. Yan o. Tinanim namin mga boards ang ampalaya na to nung yun, March to April. At ito, hanggang ngayon ay nag-harvest pa rin tayo. Meron din tayo dito. Oh. Grabe. Napakaganda pala mga birds ng native na ampalaya. Maganda mamunga. Marami mga birds. Oh. Yan. Yung iba nabalot natin. Pero yung iba naman hindi. Okay.
Mm.
Ito mga birds oh. Yan. Hmm. Madami-dami pa rin mga birds. Yan. At meron pang namang natira dyan. Yon mga birds. Isa na naman karagdagang pakinabang mga birds dito sa ating mga tanim at ulam. At yung mga talong natin birds oh, malalago sila. Yan. At ito na mga birds, yung ating renovation na gagawin. Tatanggalin natin to birds oh. Dahil may extension tayo doon, tapos may bakod dito. Gagawin natin, tatanggalin natin itong bakod mga birds para dito na tayo dadaan. Kasi doon pa kami umiikot sa kabila mga birds para pumasok doon sa extension. Dahil may bakod dito mga birds, ang nangyayari, dito pa tayo dumadaan. Yung mga kamuting baging, tatanggalin natin to. Ito yung bakod. Nakakapanghinayang man mga birds na tanggalin to dahil ginawa natin to mga birds, matibay to. Tapos ito, alugbati, malaguna. At itong kamuting baging mas uh, malalaguna rin. Pero gagawin natin mga birds para mas malinis at mas maaliwalas. Lilinisin natin to. At lahat ng gumagapang na ano natin tanim, ililipat natin dito mga birds oh, sa kabilang division. Dito oh. Dito mga birds. Dito natin ililipat lahat ng gumagapang natin na ano, gulay. So ito, yung kamatis na nauna nang naitanim dito, ay antay, antayin na lang natin na mamunga hanggang sa uh, alisin na rin natin to mga birds. So, Mga birds, oh. Yan. Actually, namamunga pa birds. Kailangan natin ng pagbabago. Yan. Yan. Kadto. Makapit kayong kalabasa. Dito ka naman sa tubang. Okay. Ito na mga birds.
Okay.
Ta. Grabing gamot, no? Mura kay puro lalaki.
Mm.
Gagabok ko din. Yun mga birds, tapos na nating matanggal yung bakod at saka yung trellis ng ating ampalaya. Susunod natin gagawin, tanggalin natin ito mga birds, oh. Yung kamuting baging. Na natin. Magtatanim na lang tayo mga birds ng panibago. <laughs> Ang uga-uga lagi. Ah.
Baba naman eh.
Hmm? Tapos anay. Tubig yan o mga bago.
Yun mga birds, tapos na nga kami ni Missus na maglinis dito. Natanggal na natin yung bakod at saka yung trellis ng ampalaya. Yan mga birds, oh. Wala nang bakod dito mga birds. At itong dinadaanan namin papunta dito sa extension, nakasirado na. Diretso ng garden natin mga birds, oh. Yan. Nailipat na ito yung markot natin. Nailipat, nailipat na. Yan. Birds, oh. Kitang kita na. Diretso na doon, wala nang harang. Dire-diretso na. Isa na lang yung dadaanan natin galing doon papunta dito. At dito naman sa kabila, dito natin itatanim. Lilipat yung mga alugbate, kamuting baging. Gumawa tayo ng bakod na mababa lang para hindi makalusot yung mga gumagapang na tanim. At dyan yung kalabasa. Yan. Tapos, ito yung extension natin. Yan. So, open na lahat. Dire-diretso na. Mula dito mga birds, may mga tanim na rin tayo dito. Yan. May mga plat tayo na ginawa dito. Tapos yung bakod natin. Yan. Yan. Yan mga birds. Yan. Papunta na doon mga birds. Yan yung gagapangan ng ating upo at saka sitaw. May mga nakatanim na din tayo dito na mga talong at saka tanlad, pa papaya. Yan mga birds, to yung mga sitaw natin, medyo malago na. At papunta doon, dire-diretso na mga birds. Wala nang harang. At soon, kapag magkaroon tayo ng budget, gagawa tayo dito mga birds sa gitna ng kubo. Yan. Yon mga birds, dahil tapos na tayong maglinis dito sa ating garden. Siyempre, ang kasunod niyan mga birds ay magluluto naman tayo ngayon mga birds ng manok with kalabasa. Kukunin na natin yung ikalawang bunga natin kalabasa at yung dagdagan din natin mga birds ng iba't ibang uri ng mga gulay-gulay <laughs> dito sa ating garden. Mga birds, unang kunin natin mga birds ay yung ating kalabasa.
Kunin na natin to mga birds, oh. Yan, oh. Magulang na to siguro. Ah, yun. Wow. Oh. Medyo naninilaw na siya mga birds. Malaki-laki birds, oh. Ayos. Susunod natin kunin mga birds, siling haba at siling labuyo. You know. You know. Yan. Siling labuyo mga birds. Pangpaanghang. Yan. Kuha tayo birds ng malunggay. Tanim natin, natin to noon mga birds. Yeah. Malunggay. Okay. Ito yung markot natin na kalamansi. Dahil may mga bunga na itong mga birds, kunan na natin ng pangpaasim. Ito mga birds, oh, bawasan na natin to. Yan. Mga ilang piraso lang mga birds. Para makabawas-bawas na din mga birds sa kanyang susuportahan ng nut- uh, nutrients. Markot natin to mga birds. Kuha din tayo birds ng tanlad. Yun. Kompleto na yung ating mga gulay mga birds, oh. Ito yung panghalo natin mga birds sa ating uh, manok. Meron tayo itong manok birds, oh. Konti lang. one fourth kilo lang mga birds. Pwede na to. At saka meron tayo ditong kaunti hipon. Yan, oh. Yan mga birds. Ihanda na natin ang ating lulutuin for today's video. Ganito lang ang pagtali mga birds para mas maayos na mailagay sa ating lulutuin. Yan. Yan natin. Ito nga lang ibutang ta.
Hmm.
Yun. At tapos na nga tayong maggayat ng ating mga lulutuin. Yun. Yun mga birds, para nga pala sa ating lulutuing tortang hipon with itlog.
And kalabasa.
Ay meron tayong ihahalong kalabasa. Yan, si Missus na nga pala yung gagayat niya <laughs> mga birds. Yan. Kasama ko nga pala dito si Missus
Hindi ko lang.
Mm-hmm. Yan ang mga birds, ang ating hipon, kalabasa, at saka itlog. At maglagay na rin si Missus ng harina mga birds. Kaunting asin. Simulan na natin magluto ng ating sinabawang manok. Gisa na tayo mga birds ng bawang, sibuyas, konting sili. Tapos, lagay tayo mga birds ng tanlad pangpabango. Tapos, uy, lagay na tayo mga birds, tubig. Yun.
Lagay na natin mga boards ang ating yay, kalabasa. Kasi palalambutin pa naman natin to. Ano pa?
You're not watching. Because nga, you don't have cellphone.
Paano man ako makakita? Katuod ito nawaran ako ng cellphone kay ano ho, gin na, nan, pero dito bang cellphone ng style tapos naaraman ka na cellphone ko ginutang sa iya ba. Naghunga ako, arag king ba, wala na siya ng
Ilagay na natin tong dahon ng malunggay. Yan. Napakasarap nito mga boards. Sulit. Okay. Ayos. Kaunan ta na. At dahil luto na yung ating sinabawan mga boards, susunod nating lulutuin ay ano? Yan, ang torta. Tortang hipon with itlog at saka harina at yung kinuskos na kalabasa mga boards.
Kalabasa.
Yun oh. <laughs> Lagay na yung itlog.
<laughs> Joke lang.
Yan, si Missus na naman mga boards ang magluluto ng ating torta.
Okay lang ito.
Oh, wow. Grabe ah. Ano yun na? Boards, tapos na tayong magluto at ready na yung ating agahan. At dala na yung <laughs> tanghalian mga boards. Amen. Yun mga boards, kain po tayo. Ito na yung ating... At gumawa nga pala tayo dito ng sausawan boards oh. At yung kalamansi natin galing sa <laughs> Marcot. Yan. Para sa ating torta. Mm. Torta.
At mga birds, sabaw. Sobrang sarap.
Hindi lang kutsara.
Kaon!
Yan po.
Shoutout nga po pala kay Ellen May Casumpang at sa asawa niyang si Butch Casumpang at sa mga anak nilang si Butchie at si Mia. Maraming salamat po sa panonood.